Uh, pansit bato guys. May tinapay pa. Birthday ng aming ano ngayon, kasama.
Tama.
Uh, siya yung may birthday, siya pa nagluluto. Ganyan kami sa probinsya. Yan. Di yun tatakbo, yung malaking tiyan, di yan aalis. <laughs> Yun. <laughs> Huli ka balbon. Yan. Wala si Chip.
Mga buwang. Hindi, di ito pa. Doon. Doon tadi. Ito kaya na barkada taman. Di ba sa dala? Ito pa. Ito di ba aja nih.
Yan. Para di matutong.
Hindi, para dyan dyan ni buntog galo ko ang pansit ito naman na pagkanin.
Hmm.
Pag
Eh, tamang-tama si Pano, di na.
Ten, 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 ten. Happy birthday. Oh, yan no. Happy birthday ko kani.
na si Vice?
Happy birthday.
Yan.
Si
May bisita pang ano, may bagong dating taga Canada.
Ano pa pano?
Yan.
Comedian dollar.
Pero laking ano to, Espanya. Yan, linagyan na yung ano.
Ano ano?
Tayo.
Ayo ayo.
Ngayon ko ko.
Hindi na, pag na na.
Wala talaga imposible pagtulong-tulong.
Ay, so ba't ka termo?
Ang mainit na ito sa termo.
Gusto ko na eh.
Oh, ano yan? Pera pera.
Duwang cube siya itong kuhan.
Ito kapok na kayo. Pwede mo sa puso.
Yun.
Sige, kung ano. Ano?
Diba?
Sakto so tayo yung binutang ko. Ano, asan ka na? Ha? Mukha ng lagayan.
Hindi ko
Mangko, mga, ta- mga tatlo.
Ya, wala.
Luto-luto. Pilaba. Luto-luto.
Sige. Basta mainit na.
Napadakal sa pansit.